Wala naman kayong mga motor. May lisensya. Ay, oh, galing. Oh. Oh, yan. Oh, lika. Lima kayo, lima.
Opo.
Oh, yung kay Junior, may pangalan yan. Oh, tatlo. Yun oh, nandito na tayo sa residence ni Ninang Aning. Yan oh. Oh. <laughs> Bigyan natin ng sticker din. Oh, lumabas na pati. Hindi na nakapaghintay na.
Yes.
Bumaba ako. Oh, Nang.
Nang.
Oh, tatlo. Happy Easter.
Thank you very much.
Yan.
May pandukot na ako.
<laughs> Bye-bye. Sige po.
Yan nang.
Sino to? Sino to? Sino to?
Hindi na, huwag nang tanong.
Kilala niyo ako?
Opo.
Ah.
Sergeant Artañez.
<laughs> Ano, ano?
Sir Artañez.
Yan.
Asawa ka ni, ano?
Manoles.
Ah, ni James. Ah, kaya naman pala kilala ako. Oh, ayan oh. Mga anak niyo?
Kilala ka na.
Ayan. Shout out, baby.
Si, yun na di si ano?
Shout out.
Nanonood po kami ng mga vlog niya.
Mga anak. Ay, nanonood kayo ng vlog ko. Ayan oh.
Yung last, yung last po yung sinakay mo galing Minalabo ba?
Kasama na kayo ngayon. Nalabak. Ay, galing yun dito. Nakipista. Oh, taga dito yon, taga Bulawan. Oh, uuwi ng ano yon, Pili. Uwi yun ng Pili. Oh. Oh, shout out na Nini. Shout out na.
Shout out na dayon.
Ayaw, mayain. Mayain yung mga anak ni James. Oh.
Vlog din po yan dati.
Oh, nagpa-vlog dati.
May YouTube channel din po yan dati.
Ang kagayo na, no?
Oh.
Oh, hindi na ta...
One pala eh.
Pero nahihiya, oh.
Oh.
Nahihiya po. Dalaga na po kasi
Mm.
Ah, dapat sa nagba-vlog, ano, ah, medyo walang hiya.
dalagin
<laughs> Hindi, alam mo, ah, bawas-bawas lang isang hiya. Ah, ayan, oh, pareho, mahiyain. Ilan na ba yan? Puro babae?
Dalawa po. Opo.
Ha?
Dalawa pong babae.
Walang babae? Walang laki?
Anong kaya si Mato, ah?
Hindi po po.
Ah, lalaki na eh.
Diyos ko po, madali uno mo ang ano. Diyos ko, di ko makapaniwala. Iyon na ini.
Oops, oops, oops. Dito na lang daw sila. Ano, sa Jebon, kakain. Oh, yan. Oops. Yan. Oh. Ingat kayo.
Thank you, sir, ma'am.
Oh, ayo po, ma'am.
Thank you po. Thank you, ma'am.
Ingat man ka mo.
Ingat.
Nini.
Enjoy. Boss! Abistado ka mong ano, Junior? Maestrado?
Ma, di yun nagkaroon.
Matitigan na sa'yo man.
Yan siya sain. Ha? Oh, may walat ako. Bicol na Bicol, ano? Ah, sino ang kukuha nito? Ano mo si Junior?
Barkada po.
Barkada. Oh. Sticker daw, tatlo. Oh, tatlo lang. Sabi niya, tatlo eh.
Thank you po.
Kayo, meron na, meron na kayo na. May iniwan ako dito. Wala pa? Wala kayong sticker?
Wala pa po.
O, ilan kayo dyan?
Five po.
Five. Wala naman kayong mga motor.
Meron po akong motor. Meron.
May lisensya.
Meron po.
Ay, oh, galing. Oh, oh, yan. Oh, lika. Lima kayo, lima.
Opo.
Oh, yung kay Junior, may pangalan yan. Oh, tatlo. Mas lima. Oh. Tagalupi.
Salamat po.
Tagalupi. Ano?
Salamat po.
Oh. Kailan na kayo? Marami na? Mga busy to eh. Nagluluto to ng bibingka, oh. Mura lang siya. fifteen pesos. Oh. At saka masarap. Kaso sa sunod na lang tayo bibili. At uh, meron pa tayong pagkain. Ayun.
Thank you po.
Sige, salamat man.